Hello mga kasari, magandang araw sa ating lahat. Ako nga po pala ang inyong kasari from Meycauayan, Bulacan. So, welcome to my store. So, ayun, ang pag-uusapan natin ngayon guys, tungkol sa naging benta ko kahapon. So, kahapon is linggo dito. So, pag Sunday talaga guys is marami tayong benta. So, ine-expect na natin yun every Saturday and Sunday. So, kaya ayan, may time ako ngayon na makagawa ng video. So, ayan, dahil habang naghihintay pa ako ng mga customer guys. So, i-share ko muna sa inyo kung bakit naging 12,000 yung benta natin kahapon. So, I'm happy guys na i-share sa inyo. So, ang store ko ay lumalago na. Ganito yan mga kasari, bakit umabot ng 12,000 yung benta ko maghapon from 5 a.m. to 11 p.m. So, kagabi lang ako nag-extend ng 11 p.m. guys dahil yung dalawang, meron kasi dito guys, katabi ko na mga kakompetensya ko. So, meron dito na apat na tindahan. So, yun ang kakompetensya ko dito guys. Bali, apat kami tindahan dito at isang bakery. So, yung dalawang tindahan is close kahapon. So, ako lang at saka yung bakery ang open. So, syempre guys, kaya marami tayong naging benta kahapon. So, ayun, masaya naman ako guys na marami akong nabenta kahapon. Benta ko na yun lahat guys, sa lahat ng items dito. Bukod lang yun sa niyog ko. Kasi meron ako dito na kayuran ng niyog. So, binubukod ko yun ng benta yung niyog. At saka binubukod ko din yung cash in, cash out, yung mga naglo-load. So, bukod-bukod din yun guys. So, ang naging benta ko lang sa mga grocery is almost 12,000. So, ang mabenta kahapon guys, Sunday, is yung mga alak natin. Dahil marami nagsisiinuman guys. Gustong-gusto nilang bumili ng gin. Gin with ganito. Sinasamahan nila guys ng Nestea Apple. So, yun ang naging mabenta dito sa akin kahapon. And syempre, sa mga ibang items na din natin dito. So, kaya umabot ng 12,000 guys. So, hindi naman tayo nag-aano guys na kasi gano'n naman talaga eh sa business. So, hindi natin maiwasan yung mga kakompetensya talaga natin guys. So, bahala na yung mga tao kung kanino sila bibili. So, hindi naman natin sila mapigilan kung kanino talaga sila gustong bumili. So, depende rin yan sa pakikisama natin sa kanila at yung pricing natin. Pero guys, so, ang kaibahan lang dito sa store ko, dito sa mga kakompetensya ko, ay meron akong cash in, cash out. Meron akong loading station. So, meron din akong nyog. So, yun ang kaibahan ko guys dito sa mga sari-sari store na mga kakompetensya ko dito. So, hindi ako nagfo-focus sa kanila kasi ganun talaga sa business. So, kailangan mag-focus ka lang sa sarili mong tindahan. So, wag na wag mong babaguhin yung mga pricing mo para lang bumili sa'yo yung mga tao. So, ang payo ko po sa inyo is pakisamahan nyo ng mabuti yung ating mga customer. Habaan natin yung ating mga pasensya dahil may mga customer din talaga na iba-iba yung ugali. So, kailangan natin ng matinding pang-unawa sa kanila guys. Kasi kung wala yung ating mga customer is hindi tayo makakabenta, diba? So, yun. Masaya ako na naging 12K yung benta ko kahapon. Mas mataas to guys yung benta ko kahapon kaysa nung New Year. So, <laughs> grabe talaga. Gulat na gulat ako kahapon kasi ang ginagawa ko kapag ka may naiipon na yung benta ko ng mga papel-papel, so nililista ko na siya agad, ini-inventory ko na siya agad para mabilis kong malaman. So, ganun yung ginagawa ko guys dito sa store. So, thankful ako kay Lord at binigyan niya ako ng ganitong business at masasabi ko talaga na ito ang pangmatagalan na business at ito ang magandang simulan na business sa mga nagbabalak na mag-umpisa ng business, lalong-lalo na sa mga OFW. Yun. So, madali lang naman to i-manage guys, ang sari-sari store. Hindi naman siya mahirap i-manage. So, ako kasi is hands-on ako dito sa aking store kasi galing ako ng abroad and I decided to for good na ako dito sa Pilipinas dahil grabe, napakahirap sa ibang bansa and ayoko nang maranasan yun. Kaya ang ginawa ko is 2 years ako nagtrabaho sa abroad and nag-ipon ako talaga ng pangkapital ko. So ayun, ito yung binigay ng Diyos sa akin guys na opportunity, ang sari-sari store. So thankful talaga ako kay Lord. Super blessed, blessed ako. So kahit marami tayong kakompetensya dito, blessed pa rin ang ating store guys dahil mabili siya. So yun lang guys, no, ang mapapayo ko. So sa lahat ng mga mag-uumpisa pa lang, so sana maging inspirasyon nyo to guys, no, pag napanood nyo ang video na to para makapag-start kayo ng sarili nyong business. Huwag kayong matakot mag-start ng sarili nyong business. Tiwala lang sa sarili. So please do subscribe to my YouTube channel para updated pa kayo sa aking susunod na mga video about sari-sari store and mga tips din guys kung paano natin nagagawa yung na malaki ang benta natin dito sa tindahan. So, yun lang guys, and thank you. God bless.